Hello guys, andito ako ngayon sa Paco, San Rafael, Bulacan. Dito yung next vlog ko. Uh, pag ako eh dumadaan at may trabaho ko, laging may isang batang nakapukaw ng aking pansin, si Tonton. Uh, ngayon, uh, pupuntahan natin siya. Ating alamin kung sino nga ba talaga si Tonton. Sa papunta kami ngayon kila Tonton. Tara!
Bebe! Bebe! Halika na! Tumabi ka rin kay Jason.
So, andito kami ngayon guys kila Ate Nene.
Buwana.
Tara, pupapasok tayo kila Tonton. Ton, hi ka sa camera, Ton! Ton! Nahiya siya. Tara, dito tayo kila Ate Nene. Tutuloy na po kami, Ate Nene, ah. So, Ate Nene, kumusta po ba?
Ito, ayos lang.
Naapektuhan tayo ng pandemya.
Oo.
Uh, paano kayong nakakaraos? Ano yung pinagkukunan nyo ng panghanap buhay?
Eh, yung asawa ko kumikita naman.
Ah, kahit papaano naman may naghahanap buhay po sa inyo.
Oo, oo.
Ah, bali po si Ate Nene, siya po ang nanay ni Tonton. Ah, parang special na bata na, pero may kakaibang talento talaga yung bata kasi ah, pag ako pumupunta dito, ah, yun ang naano ko kay Tonton eh. Ah, na-encounter ko si Tonton siguro ten years ago. Tapos nakilala ko siya. Ah, dahil dun sa kapitbahay nila, nakabili ako ng kambing. Buhat nun, isipin mo ten years ago, nakikilala pa rin niya ako. Tapos, kung tawagin ako, kambing, may ambing. <laughs> Kahit ano, kahit, kahit anong, kahit anong takip ng mukha ko, pag dumaan ako, kahit nakabalot yung mukha ko, parang mayroon siyang abilidad.
Iya kasi.
Mayroon siyang abilidad na uh, makilala. Pag nadaan ako, kunwari, lalampasan ko siya, tapos tatawagin niya ako, ambing, <laughs> me, ganun. Parang may meron siyang ibang kakayahan na makakilala ko. O ate, si Tonton po, kumusta naman bilang anak?
Eh, mabait naman. Hindi naman, hindi naman makulit.
Mm, kumbaga, okay naman. Pag, pagka yung binawal mo, nagpapasaway naman.
Eh, sumus sumusunod naman.
Ayun, ganun na. Uh, kasi, yung iba kasi hindi, pagka na, eh, binawal mo, parang mas lalo silang ano. Pero siya, pero sa'yo, once na binawal mo na,
Nagpapapigil lang.
mm, so ate, syempre ito ah, tanong ko lang ho sa inyo. Syempre, hindi naman natin maitatanggi si Tonton, special. Syempre, hindi natin maiwasan na tampulan siya ng tukso, di ba?
Hindi. Oo.
So, syempre, ano naman, ano yung, ano yung bilang ina? Ano po yung nararamdaman nyo pag halimbawa eh? Syempre, di ba? Kasi hindi natin maiwasan yun eh. Yun po talaga ang realidad eh. Ano po yung nagiging, ano nyo pagka ganun na Mga anak mo umiiyak, pa- parang tinutukso, di po ba?
Tinutukso. Oo.
Ano po yung mga nagiging ano niyo pag ganun?
Eh, siyempre ma hindi mo naman pwe puwedeng magalit kasi gano'n talaga.
Ah.
Eh, di sabi sasabihin ko na lang, "Bahala na kako sa'yo Panginoon Diyos sa pag-aano mo kay Jason." Gano'n na lang sinasabi.
Mm. O kasi po eh sa totoo lang eh no, di ba? Ang uh, syempre tulad ito te ah, hindi naman natin maitatanggi na hindi na natin maitatanggi na papatanda na kayo, hindi na kayo pabata.
Oo, oo.
Syempre, dumating na po ba sa isip nyo yung halimbawa eh, paano kung matanda na ako?
Parang patanda.
Paano kung ala na ako? Sino mag-aalaga sa kay Jason?
Eh, binibilin ko sa mga anak ko.
Sa mga kapatid.
Oo, sa mga kapatid.
Kasi, oo, kasi syempre, di ba? Uh, pero ang hirap nung ganun, te, ang hirap talaga bilang isang ina, di ba?
Oo, oo talaga, oo.
Iniisip mo yun, iniisip mo yung mga ganong bagay para kung ano ba yung magiging kinabukasan ng anak ko, di ba?
Eto. Mm.
Eh, yun, kailangan nga talaga mai naiano mo naman po sa mga anak nyo. Mm, kasi
Binibilin ko sa mga anak ko 'pag kung 'pag kako kami wala na, 'di kako kayo na mag-aalaga sa kapatid niyo, eh, ala mag-aalaga ako.
o siya, ah, dito po ah, may halimbawa eh ganyan na nga ang ano kay Jason. Pero nakikita ko kung paano po, gaano kahirap yung maging ina ng isang special child. Pero kinaya nyo po.
Kinaya.
Oo, kasi di ba, ang hirap niyan. Hindi.
Talaga naman mahirap, eh.
Oo, mahirap talaga kasi pero bilib ho ako sa inyo kasi na ano nyo na nakayanan, nakayanan nyo yung ganyang sa kabila ng sitwasyon ni Tonton.
Nakayanan.
May papakita lang ako sa inyo. Ako din, nung una kong malaman guys, hindi ko talaga, hindi ako makapaniwala eh.
Jebi ka Jebi.
Hindi, sa totoo lang, hindi ako makapaniwala talaga nung una kong malaman na si Tonton, eh, may kambal pala.
Kakambal.
So, nakita ko, sabi ko, totoo ba yan? So guys, uh, papakita ko lang ano, papakita ko lang, ito yung kakambal ni Tonton.
Ito kakambal.
Ano guys, napakalaki niya compare kay, compare kay Tonton. Ton, halika Ton, dikit ka kay, ano, kay kuya mo.
Jason! Jason! Ayaw, eh.
Si, ano na lang dumikit. So guys ah, papakita ko lang sa inyo.
Ay, tumalikod na.
Ayan oh. Ang layo, ang layo ng agwat nila kasi si Tonton napakaliit compare dito sa kuya niya. Kambal po sila guys, sa maniwala kayo't hindi, kambal sila. Kasi tingnan mo ang layo ng agwat nila. Napakalaki ng kuya niya. Tapos si Tonton eh medyo maliit talaga. Maybe ah, syempre dito nga ah, bilang kambal ni Tonton, ano naman yung pwede mong sabihin, maipapangako mo sa nanay mo na uh, maalagaan mo si Tonton?
Napangako ko na handa akong gawin ang lahat para sa kanya.
Syempre, di ba? Kapatid yan eh.
Opo.
Kahit anong kahit anong mangyari, kapatid natin yan, di ba?
Opo.
Ah, uh, kaya mo bang ipangako sa nanay mo na talagang aalagaan mo yung kapatid mo ano man ang mangyari?
Hmm, aalagaan ko 'yan.
Mm. Siyempre, oo.
Kapatid ko yun.
At saka 'di ba, mahirap kasi diyan bilang kapatid, kambal. Nakikita mo tinutukso yung kapatid mo. Siyempre masakit yun, 'di ba? Sakit, masakit yun bilang kapatid. Kaya ah, naano din ako sa ano ni Ate Nene na sa kabila ng ganun, eh kaya niya talaga, nalampasan niya lahat. Kasi hindi naman talaga biro, sa totoo lang, hindi biro na magkaroon ng isang anak na special child. So guys, eto sila nung maliit pa pala sila. Eto si ah, Tonton, si Jason. Eto naman si J B. So kung titignan mo, mas maliit pa si J B dito. Pero ngayon, ah, di hamak na hanggang balikat lang yata ni J B si Tonton.
Jason.
Pero titignan mo dito nung bata siya, mukhang okay naman, ano.
Oo.
Parang ano siya, okay lang, ganyan.
Eh, ganyan lang siya.
Oo, yan o, tingnan mo naman yung ano niya.
Eh, hindi siya naglalakad nung ganyan kalaki.
Mm.
Nung maglakad siya, ano na siya, pitong taon na siya.
Mm. Ayun.
Si Tito J B tan.
Oh, ito si
O, tinan mo nga siya nung, oh, ayan, yung si J B.
So guys, ito yung kambal ni ano, ni
J B.
Tonton, si J B. Ayan. Anong year na si yung kambal ni Tonton, te?
twelve.
twelve. Tapos si Tonton na bali daycare lang.
Naka, naka, ano, nakatapos na lang siya ng daycare.
Daycare lang kasi nga dahil sa kalagayan niya, di ba? So, Tinene, ano naman gusto mong sabihin sa mga anak mo, lalo na kay Tonton?
Eh, si Jason, gusto ko naman pag-aralin, eh, ala naman pang pagkukunan.
Oh. Ito po yung way natin na uh, kaya ko pinicture sa vlog si Jason, si Tonton, eka Tonton.
Mm.
Ah, uh, mali mo may mga makapanood tayong kababayan na nanood sa atin at makapanood sa istorya nyo at matulungan tayo. Kumbaga, ito rin yung maging way.
Mm.
Malay natin, di ba, marami naman tayong mga kababayan na Good Samaritan talaga na gustong makatulong din.
Oo.
So, naghahanap lang din sila ng ibang paraan para makatulong. Uh, ano naman yung gusto mong sabihin sa kay Tonton pati kay J B bilang kambal ni Tonton?
Masasabi ko lang kay J B, ah, alagaan niya kapatid niya at maka-, makatapos siyang pag-aaral.
Yun lang naman ang tangi mong kahilingan eh, no? Eh, ikaw ano to, ah, J B, ano yung kaya mong ipangako sa nanay mo para sa kapatid mo?
Kaya pangako na aalagaan ko si Jason.
Ah,
Abot ng aking makakaya.
talagang gagawin mo ang lahat para maalagaan yung kapatid mo, ano? Siyempre, kapatid mo yan. Ah, kahit anong mangyari, kapatid yan. Ganun talaga, te, kasi, ah, pero